Yan, linis na naman dito na part si Nanay. Linis naman siya dito. Yung sa front naman ng bahay. Dito yan sa may gilid ng ayan, katubuhan. Ayan, katubuhan na dyan. Oh. Dito. Ayan. Naglilinis na naman dito na part si Nanay. Last time ako na dyan eh. Unti-unti lang. Ito yung ito yung sa gilid dito yung tinatanim ko. Nagawa ko ano, yung aking mini vegetable garden na ano na, wala na. Wala nang vegetable. Yan na lang naiwan, no. May kamuti tops pa. Wala na tayong time. Naunti-unti ko itong nililinis. Ay, ang taas na ng damo dito last time. Hmm. Hmm, si Nanay na ang nag-ano. Siya na ang naglinis ng yung nag-start siya doon, no, hanggang dito. Ayun na. Grabe kasi ang init. Ang init ito. Makulimlim nga. Ayan. Makulimlim. Grabe nga. Makulimlim pero hindi naman umuulan. Oh. Linis, linis time. Oh, wala na. Mini vegetable garden ko last time dito yan. Oh, wala na. Pero paunti-unti ibabalik ko mag ano ako kapag may time. Magtatanim ulit dito na area. Oh. May tanglad pa tayo dito na tanim. Ayan, may mga kamuti ano pa. Kamuti tops na naiwan pa. Huh? Yan na lang naiwan ng talong ah. Parang ano na din. Tigang na tigang na yan. Wala na. Dito lang ako nagtanim kasi wala nang space dun sa likod. Sa likod ng bahay. Kapag dun ka magtatanim, kung rainy season, eh, stagnant ang, ang tubig dun. At namatay rin ang mga tanim. Dito, kung ano, bumabaha din. Pero hindi masyado ka. Masyado kapag ano lang, konti lang ulan. O kapag continuous ang ulan dito, kahit na parang mataas na dito eh, nag ano, bumabaha din dito. Oo. Linis-linis si Nanay. Last time eh, pinaunti-unti ko na to.
Oh, yan na lang naiwan sa aking mini vegetable garden dito. Wala na. Tataniman ko naman ng panibago kapag ma maka-time tayo. Oh, bunot tayo ng damo. Kahit ang damo dito, namamatay na. Wala tayong cameraman kaya. Ayun na. Bunot ng buto, bu, ng damo habang nagbibideo. Gawin natin. Tampok dito, oh. Mag-ano tayo dyan. Hmm. Ay, malabot na ang kwan. Ang mangga. Oh, may mga ano, may
Kumuhaon mo na mo na, oh.
may liso pa. May seeds pa ng ano, may mga buto ng ano, ano yung saluyot. Oh. Okay, tanim natin. Hmm, ano kumuha na. Kuha si nanay, may nakita kaming ano dito. Seeds. Mga buto pa.
Hmm?
Tanim naman ito sa saluyot.
Ito bulsa.
Saluyot. Mga seeds ito ng saluyot. Ayan. Mga last time tanim ko dito may saluyot kasi. Itong tinanim ko yun. Ito na. Linis naman dito si nanay. Oh. Makapal na ang damo dito. Oh. Oh. Ayan. Yan yung ano, taas. Ang taas na. At ang kapal. Mm. Mm. Ayan. Yung mga seeds ng ano nandito sa ano natin. Sa bulsa. Mm. Pinulsa ko muna. Tatanim naman ito kung makatime. Mm. Mm. Linis na dito. Daming last time ng ano, damo. Ay, may kwan pa oh. Bayabas. Hilaw pa ni Nay. May bayabas pa oh. Linis-linis dito na parte sa aking tinataniman. Eh, ginagawang mini vegetable garden. Ang tigang ng lupa. Hmm. Noon time, naglilinis. Kahit noon time naglilinis yan si nanay. Walang, ano yan. Hmm? Doon. Da naman na yun para sa ano, damol ang kwan niya.
Kasi na last time itong ginawa kong bakod, mga bakod dito, o yan, o mga kahoy. Yan, pinaano ko yan sa tanim na patula. Eh, ano ko dito. Unti-unti nililinis ko naman dito, kaso lang wala tayong time. Kung maka-time lang yun, nagbunot tayo ng damo dito. Yung si nanay, buti na lang si nanay. Nakita ya dito na part, ayan, naglinis. Kahit ano, kahit tanghali ang tapat, naglilinis yan, no? Walang ano yan.
Hmm, dala-dala mo na din ang ilang nga labador yaw.
Na na. Hmm.
Ano man na iya kay ila na.
Ma, kainit.
Lang limpyo mo kami isang tano to. Kay mauntis na lang ba pista? Piste gali.
Pisti. <laughs>
Okay, ging gina ano lang ni liting kahoy ay ging tuturan. Gabok na siya haw? Gabok. Nakadugay. Ay, kami daan kahoy.
Hmm.
Hindi sa Oh, sige ko magtingkaya balaw. Ay, naku. Hindi na pagpirsa ha kay.
<laughs>
Ah, uh, nakalalak.
Gabok lang ito yaw.
Okay pa na yan, lagko ya.
Sa sunod na,
Hmm. Di, ah, uh, tuturan ko mo na.
balik ka na niya.
Da, dala na.
Sa kuha na.
Kuan ko bala na.
Tutod, tutod. Hmm. Sabing aso.
Nga bayo.
Hmm. Init na, nay. Lain sa init ba ya? Amo ni ka, ano, pero kalain sa init. Hmm. Ay, makuha ka rin.
Linis, linis. Sa kalog, kanan na daw kanan. Nandun yung aking mini vegetable garden doon. Ano, ano na, off na ang kalayo. Ano, nagles ng aso. Nanay. Super sipag. Continue pa rin sa paglinis si nanay. Yan. Yan ang aking junakis. Hmm. Hmm. Linis na dito na part. Oo. Hmm. Pati si Taitong Suga. Ano na? Operation Linis. Operation Linis. Si nanay at ang junakis ko. Oh. Andun tayo. Sila.
Huh? Lula mo din ah. Mau ah. Oh. Mm. Mm.